Sa ulo ng mga nagbabagang balita.
Higit sa one hundred millimeters na ulan, ibinagsak sa Naga City at ilang lugar sa Camarines Sur, dulot ng trough ng bagyong Mirasol kagabi. Ilang lugar, binaha na naman. Lalaking inanod umano ng malakas na ragasa ng tubig, na-rescue sa isang drainage sa Naga City. Lisensya ng motoristang navideohang nagpapasikat sa Panganiban, maaaring suspindihin ng L T O. At mas maraming biyahe ng eroplano sa paliparan, inaasahan sa pagtatapos ng rehabilitasyon ng Naga Airport.
Magandang gabi! Narito ang mga maiinit na balita sa Camarines Sur. Binaha na naman ang ilang lugar sa Naga City matapos ang malakas na buhos ng ulan kagabi. Binaha rin sa ilang lugar sa Camarines Sur na epekto umano ng trough ng bagyong si Mirasol. May ulat si Darlene Lastrulio.
Ilang oras lang ng pag-uulan kagabi, September sixteen. Mabilis na tumaas ang tubig baha sa kahabaan ng Panganiban Drive sa Naga City. Binaha rin ang bahaging ito ng Ninoy and Cory Aquino sa Barangay Triangulo. Hindi inalintana ng ilang motorista ang tubig baha at sumuong sa maladagat na tubig. Hindi rin nakaligtas ang Barangay Concepcion Pequeña matapos umapaw ang tubig sa spillway na nagresulta sa pagbaha hanggang baywang. Ayon kay Punong Barangay Juan Francis Mendoza ng Concepcion Pequeña, agad na naglibot ang kanilang mga tanod at mga tauhan upang tiyakin ang kaligtasan ng mga residente at magsagawa ng agarang pagresponde.
Nakaantabay po kita digdiyo sa Barangay Kaso Banggi and uh, nag-ano po kita, may mga pig-rescue po kita sa iba-ibang lugar ta po digdiyo sa Concepcion Pequeña with regards po duman sa makusog na uran po. Itong mga kapupulisan ta po, mga B H Ws ta po, and itong mga tanod ta po, nag-conduct, nagkondusir po ni mga ano ni uh, rescue operations ta igwa po kita mga lugar digdiyo na pig talagang binaha po na sobra, hararom. And then uh, may mga ano po kita, may mga rescue boats po kita na pig-deployment po kasugma. Uh, Zone three B, yan po sa spillway sa um, third Street hanggang duman po sa ninth Street. Yan po ang mga apektado ta po. Zona uno, yan po.
May mga pamilya ring inilikas para makaiwas sa panganib.
Po, igwa po kita mga ano, mga families po na Ano kaso banggi digdiyo po sa barangay and duman po sa mga ibang ano um, ibang evacuation centers na po. Po itong ano ta tubig taman po ma- madali man po na naghupa and uh, itong mga evacuees ta po nag-uruli naman po si iba ta po. Uh, kape-kape po digdiyo sa barangay, yan po ang ano ta na ano ta sa ila.
Maliban sa Naga City, binaha rin ng ilang lugar sa Bombon at iba pang lugar sa Camarines Sur. Ayon sa PAGASA Southern Luzon, true o buntot ng bagyo ang naging dahilan ng malakas na pag-ulan sa Naga City at ilang lugar sa Camarines Sur kagabi. Higit umano sa one hundred millimeters na ulan ang naitala ng PAGASA. Samantala, lifted na ang tropical cyclone warning signal sa ilang lugar sa Camarines Sur dahil sa sama ng panahon. Darlene Lastrulio, C S N.
Isang lalaki ang matagumpay na narescue ng mga otoridad matapos matrap sa isang drainage sa Barangay Triangulo, Naga City kaninang umaga. Ayon sa Naga City Police, pinaniniwala ang inanod ng malakas na ragasa ng tubig ang biktima sa kasagsagan ng malakas na buhos ng ulan. Sa video, makikita ang aktwal na rescue operation ng mga otoridad na gumamit na ng lubid para maiangat ang lalaki. Ligtas naman ang lalaki na agad na dinala sa ospital. Inaalam pa ang pagkakakilanlan nito at kung saan ito nakatira. Samantala, inaasahan ng palugi ang pag-ani ng ilang magsasaka sa Camarines Sur dahil sa naging epekto ng malalakas na ulan nitong mga nagdaang araw. Department of Agriculture naglabas ng advisory sa posibleng epekto ng sama ng panahon. Narito ang ulat.
Dalawang linggo pa lamang nang nagtanim si Nanay Encarnacion sa kanilang palayan sa Barangay Maydaso sa bayan ng Milaor. Ngunit agad rin itong nasira ng malalakas at pag-uulan nitong mga nakalipas na araw.
Kaagi, kuya, ito magang binagyo mambaga. Opo. Hmm. Nakakaani lang kami doon sa pulo, logi. Ang mahalon mag ang traktor mo niyan, three thousand and three hundred, at three thousand ang paglaboy mo, mapa gabi ka, mapapatiprak, mapakali, mapasabwag.
Ayon sa kanya, nasira umano ang mga bagong tanim na palay dahil sa malakas na pag-uulan. Dahil dito, inaasahan na nilang hindi nila mababawi ang kanilang ginastos sa pagsasaka.
Magabot ka sa mahibog, itatanong mo duman sa mayo. Mm, papalitan, maka man maani kaya. Katanuan ulit, ah. Mayo ka maaani ka. Alam mo yan, ano? Nga da, kasabay niya pagpatiprak, lalo na duman sa harhababa, naralamo.
Samantala, naglabas ng advisory ang Department of Agriculture hinggil sa posibleng epekto ng sama ng panahon. Inaabisuhan ng Department of Agriculture ang mga magsasaka na anihin na ang mga agri-product na maaari ng anihin, mag-imbak ng binhi, ilikas ang mga alagang hayop at maging alerto. Maaaring mag-file ng indemnity claim sa L G U sa tulong ng Philippine Crop Insurance Corporation o P C I C para sa mga sakahang naapektuhan ng sama ng panahon.
Nick De La Cruz, C.
Sa ibang balita, magsisimula na ngayong third quarter ng taon ang rehabilitasyon ng Naga Airport na kung matapos na ay magkakaroon na ng day and night jet operation. Narito ang ulat.
Hinihintay na lang ng management ng Naga Airport na may award sa winning contractor na magtatrabaho sa rehabilitasyon ng paliparan. Ayon sa paliparan, nagkaroon na ng mga preparasyon sa pagsisimula ng rehabilitation sa Naga Airport.
Ago, may mga nag-visit na pong mga companies, mga contractors na nag-site inspection, and we assisted them na pig-visit yung mga site inspection for bidding purposes.
Kapag natapos umano ang significant upgrade sa paliparan tulad ng runway, ay ripple effect ito hindi lang sa ekonomiya at turismo ng Camarines Sur.
Mas mai-improve ang, ang flight operations kasi ma-, ma-, ma-cater na siya ng mas dakulang eroplano. Kasi ini pong Naga Airport Development Project, ang laba kang runway niya is two point one kilometers na kayang mag-accommodate ning, ah, large and bako ng turboprop, kundi mga ah, commercial, ah, aircraft na mas darakula, A three twenty, A three eighty, kayang-kaya na pong i-accommodate yan.
Commercial. Una nang pinanawagan ni Governor LRay Villafuerte ang agarang rehabilitasyon sa paliparan.
This year, iga-groundbreak na yan. At uh, two years yan, twenty twenty-six, twenty-seven, kasi yung budget mag-start ng twenty twenty-six. Actually, kulang eh. Ang nasa budget lang, less than five hundred million. So, maglalabi pa tayo madagdagan.
Dahil na rin sa pagsaayos ng Naga Airport, magiging mas mabilis ang pagbiyahe ng mga commuters sa Bicol Region. Samantala, plano rin ng gobernador na maengganyo at ma-attract ang mga local at foreign tourists na lumalapag sa Clark International Airport sa Pampanga sa napipintong paglipat ng ilang turboprop flights ng Cebu Pacific.
So, ano na lang natin, antay na lang natin ng two years. May epekto yan sa ating uh, uh, ekonomiya, may epekto yan sa ating uh, uh, airport, hihina. Pero siyempre, gagawa naman tayo ng ibang mga hakbang para dumami rin ng uh, turista, ekonomiya. Sabi ko nga, ang isang hakbang natin ay uh, higupin na lang yung uh, turista from Clark. Kasi uh, ang Clark, Central Luzon, Pampanga, Tarlac, Pangasinan, Baguio, uh, siguro yun ang local tourist. Then napakaraming turista rin sa Clark, di ba? Koreano, Hapon, marami. So yan ang plano natin. Gagawa tayo ng uh, tourist and trade mission sa mga lugar na yan.
Chris Novello, C S N.
Pinagpapaliwanag ng Land Transportation Office o L T O ang motoristang nag-viral online kung bakit hindi dapat suspindihin ang kanyang lisensya. Ang motorcycle rider na videohang nagmamaneho ng walang helmet, plaka at walang kompleto motor vehicle accessory gaya ng side mirror at taillight.
Maliban dyan ay reckless driving din ang ginawa ng driver matapos tumayo habang nagmamaneho sa kahabaan ng Panganiban Drive sa Naga City. Sa show cause order ng L T O, inutusan nito ang motoristang isuko ang ginamit na motor at magpaliwanag sa L T O Naga District Office.
Na-monitor mi siya kang September twelve, traslasyon, nag-viral. So, mismo sa personal page ko nga ni kang F B ko, naghapot ako, picture ko, sabi ko, isi niya ako nakakabisto kaini. Pero, katong pag-message kong arog kayan, dahil dai mi talaga pwedeng i-tolerate ito, lalong-lalo na yaon pa man din pati sa Naga. Dawa man pati tumayo sa Naga, pag digdi mismo concern sa Bicol, actionan mi talaga ito.
Suspendido muna ng siyam na pung araw ang lisensya ng motorista habang nagpapatuloy ang investigasyon.
Public po, kung may mga napapansin po kamo sa tinampo ng mga nagpapasaway, kuan lang po nindong video o picture, pwede po nindong isend sa Facebook page kang L T O Bicol. And we will evaluate and hilingon, pwede po kita mag-issue ng show cause order para po mabawasan din yung mga pasaway sa tinampo.
Sising-sisi sa kanyang ginawa ang isa sa mga nag-viral na voyador na sumampa sa andas ng Nuestra Señora de Peñafrancia sa kasagsagan ng Traslasyon Procession nitong nakaraang linggo. Lalaki personal na humingi ng tawad sa Arsobispo ng Archdiocese of Caceres. May ulat si John Amador.
Matapos ang traslasyon procession sa mga imahe ng Divino Rostro at Nuestra Señora de Peñafrancia nitong nakaraang linggo, ilan sa mga namataang nagpasaway, umakyat at umupo sa harapan ng milagrosong imahen, humingi na ng tawad sa pamunuan ng simbahan, Archdiocese of Caceres ang isa sa mga lalaking nabidyuhan at nag-viral online. Sising-sisi umano ang nag-viral na lalaki sa kanyang ginawa.
Lumapit na kay Archbishop yung uh, nagpasaway. I think sinamahan siya ng isang konsehal. And then, um, actually hindi ko alam kung ano pang uh, nangyari doon sa loob ng pag-uusap, pero um, sabi humingi ng tawad. Pero in terms of uh, policy making, uh, wala pang napag-uusapan. May mga suggestions from different uh, sectors na paigtingin yung uh, security, pati yung penalty if ever meron magpasaway. So, uh, wala pa pong uh, final. Uh, for now, we are consoled by the fact na naghumingi ng tawad. Ibig sabihin, uh, merong regret, merong remorse sa on the part ng mga nagpasaway.
Sa September twenty, araw ng Sabado, magkakaroon din ng maikling prosesyon para mailipat sa pagoda mula Metropolitan Cathedral ang mga imahe para sa fluvial procession. Kaugnay nito, nagpaalala ang Archdiocese of Caceres sa tamang paraan ng pagiging deboto.
Kung ano ang tamang pagboya is yung uh, reverent, ibig sabihin may respeto, Uh, prayerful, ibig sabihin nagdadasal. Uh, ang hindi tunay na boyador ay yung nananakit ng kapwa para lamang makalapit sa mahal na Birhen o sa imahe ng mahal na Birhen. Ang hindi totoong boyador ay yung umiinom para magpasaway, para may lakas loob na magpasaway. Hindi yun ang lakas loob na hinahanap natin. Ang lakas loob na hinahanap natin sa isang tunay na boyador ay yung lakas ng pananampalataya na hindi matitinag sa panahon ng mga bagyo, sa panahon ng mga challenges natin sa buhay. Yun ang tunay na malakas na loob na hinahanap natin. Hindi yung hiniram lamang sa uh, lakas o espiritu ng alak.
Kaugnay nito, pakiusap ng simbahan lalo sa mga hindi otorisado nagpapalipad ng mga drone matapos muntik nang mahulugan ng drone ang isang arsobispo sa nagdaang prosesyon.
Paalala po sa mga drone enthusiasts, mga vloggers, uh, sumunod, sumunod muna po tayo sa ganitong patakaran. Uh, P N P lang tsaka C C COM po yung magpapalipad. Nang sa gayoy ay maiwasan natin yung mga ins-, uh, aksidente at yung mga hindi kanais-nais na mga pangyayari. Uh, talagang sa lahat ng ma-, ma-, mahuhulugan ng, ano, ng drone ay si Archbishop Aso. Sana ay kahit sino walang mahulugan, hindi po mangyari sa kanila yan.
Jan Amador, C S N.
Sa kabila ng banta ng pag-uulan dahil sa bagyong Mirasol, rain or shine ang Scouts Parade at D X M C Competition sa Naga City, kaugnay ng Peña Francia Festival. Nagmarcha ang mga contingent mula sa Panganiban Drive hanggang sa Plaza Quince Martires sa lungsod. Mula pa sa iba't ibang paaralan at organisasyon ang mga contingent. Samantala, ilang kalsada rin sa lungsod ang pansamantalang isinara para bigyang daan ang civic activity. Sinalakay ng mga otoridad ang isang drug den sa Naga City. Apat ang arestado sa operasyon kasabay ang pagkakasamsam ng higit sa eighty thousand pesos na halaga ng droga. May ulat si John Amador.
Matagumpay na nadismantel ng P D E A ang isang drug den sa Zone six, Barangay Sabang, Naga City pasado alas singko ng hapon nitong September sixteen. Katuwang ng P D E A ang Naga City Police Office City Police Drug Enforcement Unit sa High Impact Operation. Nahuli ang tatlong sospek na sina Jaime, apatnapu't pitong taong gulang, drug den maintainer, Nelson, apatnapu't walong taong gulang, tauhan sa drug den, at bisitang si Ricardo, apatnapu't pitong gulang, ng Barangay Mabolo, Naga City. Nakuha sa mga sospek ang walong piraso ng hinihinalang shabu na may total na timbang na labing tatlong gramo at may halagang eighty-eight thousand pesos. Ikinasa din ng Police Station five ang isang drug buy bust operation kay alias Boyet na pangatlong beses nang nahuli sa parehong kaso sa Fraternidad Street, Zone two, Tabuco, Naga City. Nakumpiska sa kanya ang apat na sachet ng hinihinalang shabu na may halagang higit sa limang libong piso.
Igwa po kitang ikinasang uh, buy-bust operation kasuhapon at six forty-four ning hapon uh, sa Fraternidad Street, uh, Zone two, uh, Barangay Tabuco, Naga City, kung saan na nadakop ang uh, alias uh, Boyet Uh, categorize siya as uh, newly identified uh, S T L I. Mm. Kung saan nakuha na siya ng apat na pedaso ng uh, pinagtutubunan na pinagbabawal na droga na nagkakahalaga ng uh, uh, five thousand one hundred pesos.
Ayon sa P N P, hindi sila tumitigil sa paglaban kontra iligal na droga kahit abala sa Peñafrancia Fiesta na sinasamantala ng mga drug peddlers sa lungsod.
Dahil sinda makakampante dahil ang uh, satuyang kapulisan ay padagos ang uh, uh, operation kontra illegal na droga. Uh, siguro kung nakikisabay sinda sa agos kang mga tao, uh, akala ninda uh, ang pulis uh, nakatutok lang sa traffic management and uh, ano uh, sa iba pang activities, kundi uh, padagos po ang uh, operation kang satuyang uh, intelligence uh, unit.
Sasampahan ng kasong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act ang mga nahuling sospek. John Amador, C S N.
Daan-daang job seeker ang instant may trabaho matapos ma-hired on the spot sa job fair ng CamSur Peso. Narito ang ulat.
Sa dalawang araw na local and overseas job fair na ginanap sa isang mall sa Naga City, daan-daang job seekers ang nagkaroon ng trabaho o na-hired on the spot sa magkakaibang kumpanya. May mga kumpanya ring mayroong proseso ang aplikasyon kaya't hindi sila tumatanggap ng hired on the spot. Higit sa six thousand job vacancies ang naging alok sa naturang job fair.
Uh, for now, wala pa po kaming naha-hire on the spot kasi meron pa kaming process, especially yung panel interview. So mga may kasama pa akong area managers and department heads para mag-interview ng mga applicants.
Ayon kay Rodresia Aseco Torallo, Department Head ng CamSur Peso, naging maayos at maganda ang programang kanilang inihanda na higit na makakatulong sa mga fresh graduates at mga wala pang trabaho.
Dakul ano ang nagtao ning intensyon, asin syempre nahiling ta na kadakol pala ang nangangaipo din trabaho. So this is uh, the right venue uh, na kung saan pwede ta sindang ma-assist, uh, na kung saan uh, mas safe itong mga aplikante, uh, maa-assure ta na yaon sinda sa marahay na mga uh, companies eh, because uh, we have chosen itong mga company na uh, inimbitaran digdi sa siring na aktibidad.
Sa pagtatapos ng dalawang araw na job fair, maraming nagkaroon ng trabaho dahil na rin sa pagtutulungan ng mga ahensya ng gobyerno. Sa pangunguna ng provincial government ng CamSur, sa pamumuno ni Governor LRay Villafuerte na layong mailapit pa sa mga naghahanap ng trabaho ang oportunidad na hindi na kailangan pang lumuwas pa ng Maynila para sa inaasam na trabaho. Nick De La Cruz, C S N.
Matapos ang higit sa anim na buwang training, nagsipagtapos na ang sampung animation student ng CamSur Animation. Mga natutunan sa CamSur Animation ng mga estudyante, stepping stone para sa kanilang animation career. May ulat si Darlene Lastrulio.
Para bang isang pelikulang puno ng kulay at kwento matapos ang halos anim na buwang pagsasanay, tagumpay na nakapagtapos ang sampung estudyante ng Animation Training and Workshop sa Camarines Sur. Ang programang ito ay libre at inilunsad sa tulong ni Governor LRay Villafuerte, katuwang ang TESDA na patuloy na nagbubukas ng pinto para sa mga talentadong kabataang nais makapasok sa industriya ng animation. Ipinagmamalaki ni Animation Supervisor Boom Dayupay ang ipinakitang husay at dedikasyon ng batch na ito na ngayon ay kabilang na sa ika forty-five batch ng CamSur Animators mula nang maitatag ang programa noong two thousand six.
Congratulate you. I know it took uh, a lot of hours and a lot of time na nakarating kayo sa ganitong punto na mag-graduate na kayo. Congratulations sa inyo at saka sa parents nyo. You also need somebody higher than you, whether you believe in uh, God or not. Uh, it's it's really good to believe in something higher than you because it'll make you strive harder. It'll make you, you know, go farther. And God is love. So what's better than love? Congratulations again. Love you guys.
Ayon sa TESDA, malaking tulong ang kanilang nakuhang sertipikasyon upang makahanap ng trabaho hindi lamang sa bansa, kundi maging sa ibang bansa. Ayon naman kay Mike Bertumen, animation trainer ng CamSur Animation, na labing tatlong taon nang nagtuturo sa larangang ito, aniya, isa itong stepping stone para sa mga estudyanteng nais sundan ang landas ng animation.
Attachment masakit eh. Kasi iba-ibang tao, iba-ibang ano, talagang masakit. Ah, so, ang approach is individual, kanya-kanya. Ah, actually, thirteen years na, kaya medyo sanay na din ako. Mm, baga ano na lang, routine. Actually, yun yung pinaka, ano, stepping stone ninda. Once na mag-train sila, di ma-develop na si interest, um, in a way, mag- magkakaigwa silang hilig talaga pag naaraman nila ang proseso. Yun lang. forty-five, congratulations. Um, I hope uh, magpulso kamo sa career na ini and um, maging successful kamo sa career nindo.
And hobbies and pinag-adalan ko naman po to back in senior high up until college. And and yung experience po is very much like fun and hardworking at the same time na parang kapag ipupersa to, kailangan mo talaga po talaga ng patience and passion for it. Mas lalo na kung i-pursue mo siya as a career. Ta, especially in the industry right now, mahirap talaga po makahanap despite na may ideas ka man po o wala. So, kailangan naman po talagang may collaboration with other people, like as a team. Tapos, like ang naanodan ko po igdi, like, of course, ang ideas mo alone, hindi naman talaga like As a start pa lang yan. So, kailangan mo talaga siyang garo collaboration with other people. Para like, if may gusto kang i-share na story, of course, ang reality na kailangan mo talagang maraming grupo para ma-achieve mo yun, in, especially in a short period of time.
Gayun din, ibinahagi ni John Henry Buena, isa pang graduate, ang kanyang mga natutunan at pasasalamat sa programang nagbigay sa kanila ng oportunidad.
Patient lang po siguro, tapos ano, mm, yun po, tapos hard work siguro. Makisama sa ano, sa kla- trainees. Yun. Tapos, thank you ah, dahil thank you na rin dahil sa iba na walang pangbayad na tuition, hanggang libre lang. Dakulang bagay na ano, yun na, <laughs> dakulang bagay po na tabang sa samuya.
Sa pagtatapos, hindi lang sertipiko ang kanilang nakuha kundi inspirasyon para ipagpatuloy ang kanilang pangarap. Sa Camarines Sur, patuloy na ipinapakita na ang talento ay pwedeng gawing hanap buhay at ang imahinasyon kayang maging susi sa kinabukasan. Sa anim na buwang puno ng kulay, ngayon ay handa na silang mag-animate ng sarili nilang kinabukasan. Darlene Lastrulio, C S N.
Napaindak at napasing along ang CamSur crowd sa performance ng L S J T V Band. Nakisaya rin ang CamSur made artists performing their own music. Narito ang ulat.
L S S ang mga dumalo sa concert ng viral reggae sensation na si Elias J T B sa Naga City nitong nagdaang September thirteen na ginanap sa Felix Plaza, Naga City. Napuno ng kantahan at sayawan ng buong lugar, marami rin ang nag-enjoy sa handog na kanta ni Elias kasama ang kanyang banda. Kasama sa mga nagtanghal ay ang Heartbeat Band na nagbigay ng iba't ibang emosyon hatid ang kanilang setlist sa nasabing konsyerto. Kabilang din si D J Love C na nagbigay naman ng mainit na performance na isa rin sa inaabangan ng mga manonood. Ang concert na naganap ay ang final act sa Philippines concert ng sikat na banda na galing pa sa Mindanao na kamakailan lang ay nagkaroon ng matagumpay na concert sa iba't ibang cities sa U S. Isa sa mga performance ni Elias ay ang kanyang sikat na sikat na rendition ng Bully Vest Rhythm na higit na nagpasaya sa mga manonood.
Kabilang sa nagtanghal sa nasabing konsyerto ay ang CamSur Made Artist na itinanghal ang kani-kanilang orihinal na komposisyon katulad na lamang ng Fiesta ng Tagaraw at Bisikleta ni Ildefonso, kasama ang two four two Flip Top Champion na sina Atoms at Signos at Y B na nanalo ng sixteen Bars Challenge kamakailan lang. Kabilang din sa nagtanghal si Jairo na itinanghal ang kanyang hit song na Mayo Ka Na. Hindi rin nagpahuli si Love Murillo at Ella Yee na itinanghal ang kanilang kanta na Fire Fire kasama ang kanilang mga solo song tulad na lamang ng Lambing ni Love Murillo. Kasama rin sa nagtanghal ang grupong Uptown Syndicate na itinanghal ang kanilang rap song. Di rin nagpahuli si Quincy sa kanyang solo song na Efren's Beauty Parlor. Di rin nagpahuli si Aji na itinanghal ang kanyang kanta na Lutang at hit song na Atras Abante. Hindi rin nagpahuli sa mga nagperform si Biana ng Nevermind Alexa na itinanghal ang soon-to-be-released song nila kasama si Boom Dayupay na pinamagatang Testing one two at bagong rendisyon ng Born na maalalang tinugtog na kanta ng kulay kung saan napapabilang si Boom Dayupay. Kabilang sa nagtanghal ang bandang Jump Band at Aubrey Hit Band na siyang tumapos ng set ng Nevermind Alexa at CamSur Made.
Lahat ng artist is from CamSur. So, abangan nyo din sa Cebu, sa iba't ibang lugar, sa Boracay, um, buong Pilipinas to. So, ayun, um, sa mga aspiring artists, nag-start din kami sa wala. Nag-start kami sa zero. So, kung kaya namin, alam kong kaya nyo.
Just continue dreaming kasi um, kapag patuloy kang uh, nangangarap, may bubukas at mabubukas na pinto para sa'yo. And yung, uh, yung opportunity na yon, huwag ninyong sayangin. And uh, ipagpatuloy niya lang ninyong uh, mangarap kasi yun yung uh, way para maging successful kayo.
Uh, sa mga Bicolanos, na alam nyong may mga talento tayong lahat, i-push nyo lang yan. At huwag kayong, uh, huwag nyong haharangan ang sarili nyo na um, uh, huwag nyong pipigilan ang sarili nyo na mag-improve. Always kayong mag-explore ng mga gusto nyong bagay and i-push nyo lang para maabot nyo ang mga pangarap nyo. And maganda, maganda rin na experience niyan sa life na habang tumatanda ka ay marami kang naaabot.
Mas naging makulay ang selebrasyon ng Peñafrancia Festivals sa pakikiisa ng mga talentadong Bicolano artist na higit na nagbigay saya at aliw sa mga tao. Nick De La Cruz, C S N.
At yan ang mga maiinit na balita ngayong araw sa Camarines Sur. Kami ang CamSur News. Ako po si Chris Novello. Diyos mabalos sa pagtitiwala.